Bayan, sa unang pagkakataon ay sinagawa ng Philippine Coast Guard at Vietnam Coast Guard ang bilateral exercise. Ito rin ang unang pagkakataon na nagsama ang Pilipinas sa bilateral exercise ng isang bansa na claimant din sa West Philippine Sea. Kung saan sumentro ang bilateral exercise na ito, alamin sa ulat ni Ryan Lesigues.
Binobomba ng malalaking barko ang maliit na barkong ito ng Philippine Coast Guard sa bukana ng West Philippine Sea. Pero hindi ito eksena o kahalintulad ng ginagawang pangaharas ng China Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas sa Ayungin Shoal sa tuwing nagsasagawa ng RORE Mission. Bahagi kasi ito ng kauna-unahang bilateral exercise sa pagitan ng Philippine Coast Guard at Vietnam Coast Guard. Unang isinagawa ng PCG at VCG ang firefighting exercise. Ang senaryo, nakatanggap ng distress call ang PCG at VCG mula sa isang nasusunog na barko. Pagdating sa lugar, agad nila itong binomba ng water cannon para mapatay ang apoy. Agad namang idineploy ng PCG ang kanilang helicopter para magsagawa ng aerial surveillance at agad makita ang mga taong tumilapon o tumalon sa dagat dahil sa sunog. Saka naman idineploy ng PCG at ng VCG ang kanilang rigid hull inflatable boat para mag-search and rescue operation upang isalba ang dalawang tao at agad nilapatan ng paunang lunas. Sa puntong ito ay sinasagawa na ang passing exercise o PASEX sa pagitan ng Pilipinas at ng Vietnam. Mahalaga ang puntong ito dahil dito makikitang nakahilera na ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard at ang mga tauhan ng Vietnam Coast Guard at sumasaludo sa bawat isa bilang pagpapakita ng pagpupugay o respeto sa bawat isa.
Maganda po, no? Maganda yung naging activity ngayon kasi at least meron po kaming nakita na mga senaryo na dapat nating improve, no? Pero itong hakbangin na ito ng ating gobyerno, particularly ang Philippine Coast Guard, in collaboration and exercise with the Vietnam Coast Guard, napakaganda po kasi at least meron tayong magkakaroon tayo ng regional cooperation between ASEAN nation, no? So para sa amin sa Philippine Coast Guard, marami pong kaming natutunan sa ngayon and there is so much room for more for improvement.
Ito ang kauna-unahang bilateral exercise ng Pilipinas at Vietnam na parehong claimant sa West Philippine Sea. Layon nitong paigtingin pa ang kooperasyon sa pagitan ng dalawang bansa.
Nako, napakarami po, no? At least ito magkakaroon po tayo ng magandang collaboration, cooperation with yun nga sa mga claimant ng West Philippine Sea. And being an ASEAN nation also, na maganda na magkaroon tayo ng at least yung bang iisang direction, no, which is a rules-based na yun nga approach ng Pilipinas. And we hope also that the Vietnam Coast Guard, particularly the Vietnam government, will also Do away, no, or follow with the Philippine government in enhancing or following the rules-based approach dito sa West Philippine Sea.
Aabot sa 80 crew members ng VCG at mahigit 100 naman mula sa PCG ang lumahok. Ayon sa PCG, sumisimbolo ito sa shared objectives ng parehong bansa sa pagpapaigting ng marine safety at security. Layunin ng Joint Maritime Drills sa pagitan ng PCG at VCG na pagbutihin pa ang interoperability at operational readiness bilang aktibong miyembro ng ASEAN Coast Guard Forum o ACF. Ginamit ng PCG ang BRP Gabriela Silang A301 at ang FPB Boracay 2401 at ang isang helicopter ng PCG. Bagamat ginawa sa bukana ng West Philippine Sea, sinabi ng PCG na wala itong kinalaman sa nagpapatuloy na tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China sa WPS.
Wala po, purely po ito humanitarian exercise, humanitarian visit and also goodwill visit po ng Vietnam Coast Guard.
Nitong Enero, nagkasundo ang PCG at VCG upang magtatag ng isang Joint Coast Guard Committee at Hotline Communication Mechanism. Nitong August 5 nang dumating sa bansa ang VCG vessel CSB 8002 para sa isang 4-day port call na magtatagal hanggang ngayong araw, August 9. Mula dito sa West Philippine Sea, Ryan Lesigues para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.